Kumusta po mga kababayan? Narito po tayo ngayon sa studio ng China Radio International dito po sa Beijing para kapanayamin si Asec Marie Banaag. Siya po ang head of delegation ngayon ng isang delegasyong Pilipino na dumadalaw dito sa Beijing to represent the Presidential Communications Office. Welcome po to Beijing.
Thank you, Mac. Magandang umaga po sa lahat ng ating kababayan at sa ating mga counterparts sa China.
Okay, so kayo po ngayon ay parte ng isang delegasyon na dumadalaw matapos po ang matagumpay na pagpunta rito ni Pangulong Duterte nitong Oktubre. Ano po ang inyong saloobin sa magandang takbo ng relasyong Filipino-Chino?
Alam mo, Mac, hindi ko akalain na ganito kabilis ang pagtugon ng China, ng gobyerno ng China, sa pagpunta ng Pangulong Duterte dito sa China noong Oktubre. At nakikita po natin na sobra ang pag-assist ng CRI at iba pang broadcast agencies ng gobyerno ng China. Sobrang galak at hindi ko nga alam na nagtatagalog pala dito sa CRI. Kaya more than galak, hindi ko alam kung paano i-express ang pasasalamat sa gobyerno ng China sa pagpapadala sa atin dito at sa lahat ng tinutulong nito sa paglago ng broadcast media ng gobyerno ng Pilipinas.
Ano po ang marching order sa inyo ni Secretary Martin Andanar?
As a broadcast man, si Secretary Andanar ay gustong-gusto na maramdaman na sa Pilipinas ang pagbabago ng media sa Pilipinas, hindi lang sa teknolohiya, kundi kung sa lahat ng aspeto ng broadcast media na kung saan pwedeng makipag-partner ang Pilipinas sa China at mas mapalago natin ang komunikasyon ng Pilipinas sa China.
At tinumbasan po ito ng isang mainit na pagtanggap kaninang umaga ni Pangulong Wang Ganyang ng CRI. Doon po sa kanyang mga sinabi, ano po yung inyong narinig na pinakamagandang balita?
Marami, pero isa sa mga ito ay yung exchange ng mga broadcasters natin na para maipamalita kung ano ang China sa buong mundo at ano ang Pilipinas sa buong mundo. At hindi lang yon, sa lahat ng mga aspeto ng broadcast media na kung saan pwedeng maipamahagi ng gobyerno ng China sa Pilipinas. Sobrang we are so humbled sa atin sa Pilipinas dito sa mga bagay na ito. Maraming mga appreciation ang narinig namin kanina at gusto namin na magpasalamat sa President ng CRI sa Malawakang pagtingin niya at pag-appreciate ng mga Pilipino at ng bansang Pilipinas.
At sa inyo rin pong pulong sa Director po ng Southeast Asia Broadcasting Center na si Director Anju Ren, eh, mukhang eager na po kayong simulan. Parang kung pwede ngayon na, ngayon na. Ano po yung naging bunga ng inyong pulong kanina?
Yes, Mac, marami. At ito ay mag-uumpisa tayo sa mga Memorandum of Understanding para mas mabilis na maramdaman kung ano yung pagbabago. Iba kasi yung alam natin at yung nararamdaman ng ating mga kababayan na pagbabago. So sa atin na alam natin kung ano ang gusto nating gawin, alam natin yan. Pero hindi yan basta-basta nararamdaman ng ating mga kababayan. So it will take time. And kapag nasimulan po natin yan, mas alam natin na mas marami pa tayong mga aspeto na pwedeng pagtulungan.
Gaano po kahalaga yung communication para po sa relasyon ng Philippines and China?
Nowadays, napakahalaga ng komunikasyon. Una, hindi mo maiintindihan ang isang bagay na hindi mo alam. At para sa mga kababayan nating mga Pilipino, dito mamumulat ang kanilang kaisipan sa kung ano ang China at ano yung mga kultura nito, ano ang gaano kaimportante ang China sa hindi lang sa kalakal, kundi sa impluwensya nito sa Pilipinas. At hindi lang yan, maa-appreciate din ng mga Chinoy kung ng mga kababayan nating tiga-China kung saan at sino ang Pilipino at paano maiintindihan ng mga Pilipino ang mga Chino.
Ano po yung impressions ninyo sa China? This is your first visit.
Yes, hindi lang natutuwa, hindi ko nga alam kung paano i-express kasi kung tayo mga Pinoy ay napaka-hospitable natin, dito naman napaka-maalaga ng mga counterparts natin, ang mga tiga-China, ang gobyerno ng China. At yan ang sinasabi natin na kung balita lang, iba, hindi mo masyado maintindihan. Pero dun sa pagbisita namin na ito, mas naiintindihan natin na regionally, mas nakakapag-communicate tayo. Hindi man natin masyadong naiintindihan ang wikang Ingles, pero alam natin sa puso natin na mga tao. At dun mo makikita kung paano mo maa-uplift ang regional patriotism. At dito mo maiintindihan kung paano nag-usap at nagkaintindihan ang ating mga ninuno noong unang panahon.
Doon po sa pag-uusap, nabanggit po yung posibilidad ng pagkakaroon po ng language training para po sa mga Chinese colleagues or working here na pupunta ng Pilipinas at para naman po sa mga media practitioners sa Pilipino na pupunta ng China. So sa tingin ninyo, paano po ito makakatulong?
Napakalaking bagay ang pag nalaman mo, Mac, I don't see it that way. Hindi ko nakikita na ganon. Personally, at alam ko sa delegasyon na napunta dito ngayon, maraming may mga uniqueness dun sa estilo ng gobyerno, sa estilo ng pamamalakad. Pero alam ko na there's one thing for sure. Kung gusto natin na baguhin at pasiglahin, at naniniwala tayo na pwedeng mangyari yon kahit anong estilo ng gobyerno, kahit anong klase ng gobyerno, kung ikaw ay may gusto. At ang ating mga namumuno dito ay may gusto para paghusayin at paigtingin at pagandahin ang komunikasyon, walang imposible.
Isa po sa mga pagkakaiba na napansin ko, dito po sa China, napakalakas ng government media. So, pag sinabi na po ng government media, batas na po yon. Pero sa Pilipinas, I've observed na ang government media ay nagsastruggle in terms of ratings, trust ratings, viewership ratings. Ano po yung learnings ninyo dito sa China na pwede niyo pong gamitin sa Pilipinas?
Marami din, Mac. At yun yung gusto natin na maramdaman hindi lang namin, kundi ang mga kasamahan natin sa government media na nagtatrabaho. Napakalaking bagay na galing sa ating Pangulo na siya ang nangunguna na dapat mauna ang government media. So sa lahat ng ahensya na unahin ang government media kung kinakailangan, dapat kasama ang government media lagi sa mga programa ng pamahalaan. At kung batas sa China ang government media, sana second sa batas naman sa Pilipinas, or kung pwedeng gawin na in charge of the program para nauuna ang government media, PTV4, Radyo ng Bayan at PNA sa pagbabalita. So pag sa Pilipinas po ngayon, pag nanonood ka ng private companies, private broadcast companies, makikita mo yung logo ng PTV4 at RTVM or Radio Television Malacanang na naandun po. So, yan yung mga pagbabago at alam natin na kakayanin natin ito.
Bilang isang Filipino po na matagal nang naninirahan sa labas ng Pilipinas, noon pong nanalo si Pangulong Duterte, marami po akong mga kaibigang dayuhan at mga
Sa ating mga kababayan nandito sa China, alam ko po na ngayon mas masaya kayo. Alam ko po ngayon na mas nagtitiwala po kayo na may mangyayari sa ating bansa. At dun sa pagbisita ng presidente dito sa China, alam ko na ngayon mas kampante po kayo na kahit na nandito po kayo, na kahit wala kayo sa atin sa Pilipinas, alam nyo na may pangulo tayo, may gobyerno tayo na Mag-a-assist po sa inyo, tutulong sa inyo at kaakibat dyan ang gobyerno ng China.
Sa mga tagapakinig naman po ng China Radio International sa Pilipinas po at dito sa China, ano po ang aasahan nilang mga pagbabago sa programming, sa information dissemination matapos po ang inyong pagdalaw ngayong araw ito?
Yes, Mac, kung kakayanin po natin at kakayanin po natin, may mga balita po sa CRI tungkol sa Pilipinas at pag-iigihan po natin tuparin na may mga balita ang CRI sa mga Filipino communities dito sa China na ipapamalita po natin sa Pilipinas.
So sa punto pong ito, tatapusin po natin ang panayam kay ASEC Marie Banaag ng Presidential Communications Office ng Malacanang sa Pilipinas. Maraming salamat po at mabuhay!
Maraming salamat. Mabuhay po tayo.